So hi guys. Ah, uh, diri ko sa duty karon, guys. <coughs> Mo-out na ko, guys. Biwat lang na ako ang kauban. <coughs> Bungkot. kay gi ubo ko, oy. Eh. Isip on paget, sakit pagidughan, pay lambeng. Pay I love you. Pay I miss you. Aw, oh, sakit pagi. Tu ana. Ining life. <coughs> hi, kapoy gid. <good. coughs> Pierte oh. Ay, panguban. Ay, ba Ay, I love you. Ay, I miss you. Ay, ako wala. Pag-out. Kaon. Matung. Wala nang good night. Ay, good night. Ay, I love you. Pagkagising sa umaga. Pagka, bangon sa umaga. Ay, well, good morning. Ay, wala. Sakit. eh